Welcome sa Halloween special ng TasteRidePH. Matatakotin ka ba? O naniniwala sa multo? Kung ganon, malamang alam mo na ang doppelganger. Ngunit meron daw isang uri nito na nakakapagdulot ng sakit sa ating mga rider. Anong sakit kaya yun? Panoorin ito.
Ito, parang nalagnat. Tigil ko na nga ito. Mga na to.
Upgradeitis ang sakit na naidudulot ng doppelganger mo, lalo na kapag sale at bagong sahod. 11-11, tang. Ngunit matapang ka ba? Malamang hindi na yan ang kaso kapag naranasan mo ito. Sa ngalan ng pagtitipid, buong tapang niyang sinubukan ayusin at kalikutin ang kanyang motorsiklo. Bitbit lamang ang mga kaalaman na napanood niya sa tutorial videos sa YouTube. Pagkabalik ng mga pyesa,
Parang okay na ata.
makalipas ang ilang araw, nung akala mo ay ayos na lahat, narinig mo na naman ang mga dapat mong hindi marinig. Mga tunog na di mo naman alam kung saan galing. Nasa isip mo na naman ang nakakatakot na gastos dahil alam mo sa sarili mo na kagagaling mo lang sa change oil. Ubos na naman ang 13th month pay.
Kung hindi ka pa rin natatakot, malamang manlalamig ang pawis mo sa susunod na eksena.
Buti pre, pinayagan ka ni Mrs.
Hindi pre, tumakas ako. Hindi nga niya alam na nandito ako eh. Sabi ko lang, bibili ako ng milk tea eh.
Masaya silang nagkwekwentuhan nang biglang
Pre, ano nangyari? Ano pre? Ba't parang sawa ng timpla ng mukha mo sa message na yan pre?
May bibili lang ako dyan ah.
tamang palusot lang.
Gutom na kasi, hindi pa ako makain eh.
Matakot na daw sa buhay kesa sa patay. Pero mas matakot ka sa darling mo kasi siya tatapos sa'yo kapag hindi ka nagpaalam sa long ride. Ang huling eksena naman ay isang pangitain na kailanman ayaw makita ng isang rider o sino mang may-ari ng sasakyan.
Bili mo to pre. Wala ta sira. As is where is.
Sige pre, tatanong ko muna sa misis ko.
Matapos siyang payagan,
Ganito nang bili kong motor sa kaibigan ko.
excited siyang magplano ng long ride hanggang sa nagpakita na nga ang ilaw ng check engine light. Isang pangitain na pati wallet mo ay kakabahan. As is, where is. Isang sugnay sa kasunduan sa mga nagbebenta na kung saan kung ano ang kondisyon ng binibentang item. Halimbawa, may mga nakakabit dito na mga upgrade o kahit mga sira nito ay kasama sa ibebenta mo. Madalas itong sinasabi ng mga nagba-buy and sell sa pagnanais na makalusot sila sa kahit anong responsibilidad kung sakaling magkaaberya o magkasira ang item na kanilang naibenta. Kaya naman maging mapagmatyag tayo sa ating mga sarili at ating mga mahal sa buhay. Siyasatin maigi ang mga desisyon. Kumonsulta sa propesyonal kung kailangan. At higit sa lahat, magpaalam ka sa misis mo. Hanggang sa muli mga ka-Taste Ride, maraming salamat sa panonood.